Samantala kung uh, mapapatunayan nagkasala, mabubulok daw sa kulungan ng aktor na si Mark Anthony Fernandez dahil walang piyansa ang kinakaharap niyang kaso matapos siyang mahulihan ng isang kilo ng marijuana. Balitang hatid ni Jun Veneracion.
Naiyak si Mark Anthony Fernandez nang makausap ang kanyang live-in partner nang dalawin siya sa kulungan. Nagbilin ang aktor sa kanyang partner na alagaan ang kanilang kapapanganak lang na sanggol. Pero bukod sa ka-live-in, hindi pa natin nakikitang dumadalaw ang kanyang inang si Alma Moreno o ang kanyang mga kapatid. Pinayuhan daw si Moreno ng kanyang doktor na magpahinga na muna makaraang tumaas ang blood pressure nang mabalitaan ang nangyari kay Mark Anthony. Bukod sa nasa isang kilo ng marijuana na naunang nakuha kay Mark Anthony, may nakuha pang ilang piraso ng marijuana nang eksaminin ng SOCO ang kanyang sasakyan, pero pinanindigan niya na tininiman lang siya ng isang kilong marijuana ng mga pulis na humuli sa kanya.
Konti lang po yung dala ko nun. Tapos biglang may naglagay po ng isang kilo po dun sa kotse ko. Nung tumigil ako. Opo. Tapos may naglagay po ng isang kilo dun sa loob ng kotse ko pagtigil. Ah, hindi ko maalala po kung sino. Ah, isa po sa humuli sa akin.
Basta yung sa amin po, ah, legal na trabaho yun, legal na operation. Medyo nang- nanginginig nung nakuha siya kasi nakipaghabulan nga.
Sumailalim na sa drug test si Mark Anthony. Nagpositibo siya sa marijuana pero negatibo sa shabu. Pagkatapos makuha ang resulta ng drug test, nakaposas na dinala sa piskalya ang aktor at isinailalim sa inquest proceedings. Sinampahan siya ng P N P ng reklamong transportation of illegal drugs, possession of illegal drugs and paraphernalia, at use of dangerous drugs. Ang pinakamabigat dito ay ang transportation of illegal drugs na may parusang habang buhay na pagkabilanggo at multang hindi bababa sa five hundred thousand pesos. Pwede pang maging non-bailable ang kanyang kaso dahil lampas kalahating kilong marijuana ang nakuha sa kanya. Okay lang po ba? Side lang po ni Mark Anthony.
I don't know. I'm sorry, we have no comment for the while now.
Jun Veneracion, G M A News.
Posibleng habang buhay na makulong ang aktor na si Mark Anthony Fernandez. Kabilang sa mga reklamo laban sa aktor ang transportation of illegal drugs, possession of illegal drugs and paraphernalia, at use of dangerous drugs. Pinakamabigat dito ang transportation of illegal drugs na may parusang habang-buhay na pagkakabilanggo at multang di bababa sa kalahating milyong piso. Non-bailable din ang kaso niya o walang piyansa dahil aabot sa isang kilo ang nahuli sa kanyang marijuana.
Nahuli si Mark Anthony Fernandez sa isang checkpoint sa Pampanga noong Lunes. Base sa resulta ng kanyang drug test, positibo siya sa marijuana pero negatibo sa shabu. Muli namang dumepensa ang aktor na tinaniman umano ng mga pulis ng marijuana ang kanyang sasakyan. Pero aminado siyang gumagamit nito na aprobado umano ng kanyang doktor.
Inaalam na ngayon ng mga otoridad kung sino ang mga supplier ng marijuana ni Mark Anthony Fernandez. Giit naman ng aktor, gumagamit siya ng marijuana alinsunod sa payo ng kanyang doktor. Balitang hatid ni Susan Enriquez.
Halata ang pagkabalisa sa mukha ng aktor na si Mark Anthony Fernandez nang dalhin sa Camp Oliva sa San Fernando, Pampanga para sa isang press conference. Nakaposas ang aktor, umupo sa gilid ng kwarto, humingi pa ito ng mainom. Nakinig si Mark sa press con ng mga opisyal ng P N P Regional Office three matapos siyang mahulihan ng isang kilo ng marijuana sa Angeles City.
He should face his case. It's non-bailable, so definitely he will rot in jail for the rest of his life.
Ayon sa P N P Region three, may mga report na sila na madala sa Pampanga si Mark Anthony. Wala raw sa drug watch list ng rehiyon si Mark Anthony dahil hindi naman daw residente doon ng aktor. Pero pinapacheck na raw nila sa N C R P O kung nasa watch list ito ng iba pang police district.
I asked uh, the regional director of N C R P O if he has uh, for Mister Fernandez included in their watch list. And he told me that he will check uh, if uh, Mister Fernandez is in their watch list sa N C R P O. So sa amin wala. We have uh, informations that uh, he frequents the area. Ito dito sa Angeles.
Nais daw nila ngayong alamin at tuntunin kung sino-sino ang supplier nito ng marijuana.
We will conduct uh, police interventions, interdiction on this uh, particular pusher.
Walang kasamang abogado si Mark Anthony sa press conference ng P N P Region three. Bukod sa muling paggiit na hindi sa kanya ang marijuanang nakuha sa kanyang sasakyan, sinabi rin ni Mark Anthony na gumamit siya ng marijuana dahil daw sa payo ng kanyang doktor.
Um, nung uh, nineteen something po, uh, sinabihan po ng ang mama ko at saka ako po ng doktor ko po na pwede po kami mag-use ng marijuana. Yung sigarilyo po, di ba mas mataas po ang nicotine. Yung marijuana nga po, sa pagkakaalam ko po, hindi po nakaka-addict talaga po yun eh. So gusto ko lang po explain yung side ko po.
Pati yung doktor mo mapailan ng kaso because of illegal prescription, because use of marijuana is illegal. Because there's no scientific study that will tell that marijuana can cure cancers or prevent cancers.
Yes. Marijuana, I believe, uh, halos walang nicotine. Mas mataas po ang nicotine ng sigarilyo.
There's no scientific yet that will tell marijuana can cure cancers or can prevent cancers.
Yun.
That's why sinabi ko kanina yon. And I was told that uh, it was uh, Uh, told by your doctor to take marijuana? To tama ba yon?
Opo, um, nung ah, nineteen something po, ah, sinabihan po ng ang mama ko at saka ako po ng doktor ko po na pwede po kami mag-use ng marijuana.
Alam mo, dapat pati yung pati yung doktor mo mapailan ng kaso because of illegal prescription, because use of marijuana is illegal. So why is it that your doctor will tell you to use marijuana where marijuana is illegal? So, hindi pwede yun. So, dapat pati yung, yung doktor mo mapailan ng, uh, ng kaso.
Sir, um, um, tapos ano po, gusto ko lang po explica yung ano po, yung yung sigarilyo po, di ba mas mataas po ang nicotine. Yung marijuana nga po, sa pagkakaalam ko po, hindi po nakaka-addict talaga po yun eh. So gusto ko lang po explain yung side ko po without, uh, wala pong mali siya po. Yun lang po.
Alright, thank you very much.
So, gaano ka nakatagal gumagamit ng marijuana?
Um, since two thousand eight, sinabihan din po ako ng tatay ko mula nung sa kabilang buhay siya, pwede po ako mag-smoke uh, ng marijuana po.
Mhm.
Yun po.
Mm. So, yung sinasabi mo, naku, sir, ounce lang.
Um, yung dala ko po ng araw na yun, ounce lang po.
Mag-anong, sino naglagay doon sinasabi mo?
Ah, nung hinuhuli po ako, bigla may nakita ko po, pinatong po sa kotse ko.
Pero ye- yesterday po, sabi niyo sa akin, binili niyo po.
Yeah.
Bibilhin ko pa lang, titignan ko pa lang, pero hindi ko pa nabibili or hindi ko pa ah, desididong bilhin. Pero nilagay po sa kotse ko po.
Mm.
Yun po.
Ano ko yun? Sinabi niyo, binili mo.
Mm.
Hindi, hindi, hindi ko pa, kumbaga, bibilhin ko pa lang po. Pero nilagay po nga sa kotse ko. Um, hindi, dun po sa, ano nga po, hindi
Sino, kanino mo bibilhin sa amin?
Supplier.
naman po ako nag-ano. Yun lang po, sir. Um, sana po, um, may mas intindihin niyo po ako ng konti po. Yun lang po, um, ay, hindi po ako dito para mang B I po o ano man. Um, gusto ko lang po makawala, maka, mama, kung papa, kung makakawala po ako dito, kung matatapos po to, hindi na po ako uulit. Kung ano man po, kung ano po, baka maka, ma, ano po, ah, mag, mangibang bansa na lang po ako, sakali po. Pero kung dito po ako, um, hindi na po ako uulit. Gusto ko lang po sabihin.
So, ano gusto?
No, no. He, he should face his case. It's non-bailable, so definitely he will rot in jail for the rest of his life.
Mhm. So, masasabi mo doon, Mark, kasi non-bailable yung final sa yung kaso eh.
Sir, ah, hin- hindi naman niyo po akong kalaban. Tapos, ah, <clears throat> hindi po akin yun. Ang dala ko lang po ounce nun. So, Uh, I should not rot in jail, sir, dahil po ah, hindi naman po akin yung, kumbaga hindi ko pa hindi ko pa nabibili po yung yung marijuana po noon, sir. Ayun, sir. At wala naman pong, yun nga po, bakit po hindi niyo intindihin na kumbaga parang nalegal na po yun sa ibang bansa.
So thank you very much.
Salamat po.
Salamat po.
Salamat, Mark.